Aking kapatid, ako'y nagagalak sa inyong pag-iisang dibdib ng iyong asawang hari. Kamusta naman ngayon ang buhay may asawa?
Naku, Psyche, hindi talaga ako nagkamaling piliin siya. Masaya naman ako ngayon sa buhay ko. Hindi talaga ako nagkamaling pakasalan siya.
Alam mo, Psyche, dapat makakapili ka na ng iyong mapapangasawa. Hindi ka habang buhay magiging bata, sapagkat hindi tayo mga immortal. Sayang naman ang iyong katangi-tanging ganda.
At sigurado akong kahit si Venus ay naiinggit sa'yo.
Nako, huwag kayong magsalita ng ganyan. Siguradong hindi ko mapapantayan ang kagandahan ng Diyosang iyon.
Iyan ba si Psyche? Ang sinasabi nilang nakahihigit sa ganda ko? Ang walang hiyang mortal na yan? Dahil sa kanya, wala nang bumibisita sa aking templo. At dahil dyan, nagiging marumi na at nasisira na ang aking templo. Cupid!
Ano yun, aking ina?
Bumaba ka sa lupa. Hanapin mo ang mortal na nagngangalang Psyche. Paibigin mo siya sa isang nakakatakot na nilalang. Ngayon na!
Masusunod po. Posible kayang si Psyche ang babaeng yan? Napakaganda niya. Ang kanyang matay parang buwan at kumikislap ng parang bituin. Ang kanyang mukha ay katulad ng isang diyosa. Hindi ko makakayang paibigin siya sa isang halimaw. Tila napana ko ang aking sariling puso. Ngunit, gulo lamang ang idudulot nito, kaya't ililihim ko to sa aking ina. Hindi niya dapat malaman na umibig ako kay Psyche.
Natitiyak kong nagawa mo na ang iyong misyon. Bakit hindi siya umibig sa halimaw? At ang nakapagtataka pa doon ay, wala man ni isang lalaking naglakas loob na lumapit sa kanya? Anong nangyari? Hindi!
Anong gagawin ko, Diyos na Apollo? Walang nagkakagusto sa aking anak na si Psyche. Nababahala ako na baka wala siyang mapangasawa at baka magiging mag-isa siya sa hinaharap.
Ganito ang gawin mo. Bihisan mo siya ng damit na pamburol at doon mo iiwan sa tuktok ng bundok. Doon siya lamang susunduin ng isang halimaw na ahas na may pakpak na nakatadhanang mapangasawa niya. Naintindihan mo?
Sana noon pa lang ay niyakalin ninyo ako. Ang kagandahang taglay ko ang siyang nabigay ng panibugo ng langit. Umalis na kayo! At masaya kong haharapin ang tadhanang para sa akin. Ang sarap sa pakiramdam ng hangin ng Diyos ng kanluran. Bumibigat ng aking mga talukap. Ako'y inaantok na.
Pumasok ka, para sa iyo ang mansyong ito. Maligo ka, magbihis, at ihahanda namin ang piging para sa iyo. Kami ang iyong mga alipin.
Psyche.
Psyche.
Aking mahal na Psyche.
Sino ka? Ikaw bang mapapangasawa ko?
Ako nga, mahal ko. Sana'y magalak ka sa ating mansyon.
Hindi ba kita maaring makita?
Paumanhin, aking mahal. Pero hindi. Anong dahilan ng iyong luha, Psyche?
Nais kong makausap ang aking mga kapatid.
Kung iyan ang iyong kahilingan. Ngunit mangako kang ipaglilihim mo ang tungkol sa akin.
Sino kaya may-ari ng mansyong ito? Sa tingin ko'y napakayaman niya upang magkaroon ng ganitong kayamanan.
Aking mga kapatid!
Kapatid!
Kailangan nating malaman kung sino yun. Nakakainggit ang kayaman ng ninanamnam ni Psyche ngayon.
Oo, hindi ako makakapayag na siya lang makakaranas ng magandang buhay ngayon.
Bukas na bukas rin, babalik tayo ulit dito. Aalamin natin ang kanyang sikreto. Nasaan ang iyong asawa? Saan kaharian siya nagmula?
Anong pangalan niya? Andito ba siya ngayon?
Sandali, sandali. Sa totoo lang ay hindi ko pa siya nakikita at tanging tinig niya lang ang naririnig ko. Ngunit sa kanyang tono ay mabait naman siya sa akin.
Huwag kang basta-basta magtitiwala sa kanya. Kailangan makita mo siya sa lalong madaling panahon.
Mamayang gabi, kapag alam mong tulog na siya, puntahan mo siya sa kanyang silid at sindihan mo ang lampara.
Itarak mo ang punyal sa kanyang dibdib at tutulungan ka naming itakas.
Tama kayo. Gagawin ko yan mamayang gabi. Mahal na mahal kong aking asawa. Ngunit, paano kung tamang aking mga kapatid? Paano kung halimaw nga ito? At hinihintay lang nito ang tamang panahon upang ako'y kainin. Siya nga ba ang aking asawa? Hindi siya isang halimaw, kundi ang pinakagwapong nilalang na nakita ko sa buong mundo. Sa tanang buhay ko, nahihiya ako sa aking sarili at nawalan ako ng tiwala sa kanya. Sinira ko ang tiwala niya. Sandali, mahal ko! Pakinggan mo muna ako!
Ikaw ay nagtaksil sa akin, Psyche. Hindi ka tumupad sa pangako at hindi mo ko pinagkatiwalaan. Hindi mabubuhay ang pag-ibig kung walang tiwala.
Hindi!
Si Cupid, ang Diyos ng pag-ibig, ang aking asawa. Nabigo ako pagkatiwalaan siya. Parang awa mo na. Huwag mo akong iwan. Mahal na mahal kita. Hindi. Hindi. Ano ba itong nagawa ko? Mawawala na nga ba siyang tuluyan? Mawawala na ba siya? Mararamdaman ko pa kayang pagmamahal niya?
Anong ginagawa mo dito, mortal? Ikaw si Psyche, ang kasintahan ni Cupid. Tama ba ako?
Opo, kamahalan. Nandito po ako upang humingi ng konting kagandahan na kailangan ni Venus.
Si Venus? Ang diyosa ng kagandahan? Ngunit kinukulang pa ba ang kagandahang taglay niya? O sige, akin ang iyong ilalagyan upang makaalis ka na at baka parusahan ka pa niya.
Opo, kamahalan. Siguradong magugulat nito si Venus. At nagawa ko ang utos niya. Kung kumuha kaya ako ng kaunting ganda rito, tiyak, iibig muli si Cupid sa akin pag nagkita ulit kami.
Psyche! Mahal ko!
Cupid? Nandito ka na.
Ano na lang nangyayari sa'yo kung hindi ako dumating dito? Kapahamakan lang dulot nito kung pagkamausisa mo. Kinulong ako ni Ina para hindi tayo magkita. Ngayon, dalhin mo ito at pupunta ako kay Jupiter upang humingi ng pabor.
Humingi ng tulong si Cupid sa akin na gawing Diyosa si Psyche. At pumapayag ako roon. Walang makakapigil sa kanilang pagsasama. Naintindihan niyong lahat? Lalong-lalo na ikaw, Venus.
Oo, Jupiter. Ako'y panatag na dahil babalik ng mga sumasamba sa akin.
Ngayon, Psyche, kainin mo itong ambrosia nang tuluyan ka nang maging Diyosa.
Ito bang ambrosia? Bakit ganito to? Matutunaw ba ito sa tiyan ko?
Huwag kang mareklamo sa harap ni Jupiter at baka siya'y magalit. Sa wakas, makakasama na kita habang buhay at wala nang maghihiwalay sa atin.
Ako rin ay nagagalak, Cupid. Mahal na mahal kita.
Ako rin, mahal na mahal kita, Psyche.